Liham ng isang ama sa mundo. Mahal kong mundo, magsisimula na mag-aral ngayon ng aking anak. Medyo kakaiba at bago ito sa kanya. Sana'y dahan-dahanin mo ang iyong pagtuturo. Alam mo kasi, magpahanggang ngayon siya ang boss ng aming bahay. At lagi akong nasa tabi niya para gamutin ang sugat niya at pasayahin sa tuwing nalulungkot. Pero ngayon, alam kong magkakaroon na ng mga pagbabago. Ngayong umaga, magsisimula na siyang lumabas ng aming bahay at makikita niyang may mga digmaan, trahedya at pagdurusa. Kaya mundo, sana'y pakialalayan mo siya. Hawakan mo siya sa kanyang kamusmusan at turuan siya ng mga bagay-bagay na kailangan niyang malaman. Ituro mong sa bawat kriminal ay may mga bayani, na sa bawat kurakot na politiko ay may isang marangal na pinuno, na sa bawat kaaway ay may isang kaibigan. Ituro mo rin sa kanya ang mahiwagang kapangyarihan ng mga aklat. Bigyan mo sana siya ng sandali ng katahimikan upang mapagnilayan niya ang walang hanggang misteryo ng mga buhay at sa iba't ibang anyo nito. Ang mga ibon sa kalawakan, bubuyog sa init ng araw, at maging mga bulaklak sa parang. Ituro mo sa kanya na mas marangal ang bumagsak kaysa mandaya. Ituro mo na magtiwala sa sariling mga ideya, kahit pa sabihin ng iba na mali ito. Ituro mo sa kanya na pahalagahan ng mabuti ang sariling lakas at talino, ngunit hindi kailanman masusukat ang kakayahan ng kanyang puso at kaluluwa. Ituro mo na huwag makinig sa ingay ng nakararami at manindigan kahit pa siya'y nag-iisa kung kinakailangan. Ituro mo sa kanya ng mahinahon, mundo, ngunit huwag mo siyang konsintihin, sapagkat tanging sa mainit na apoy nakakahulma ng matitigas na bato, diamante at bakal. Mabigat man ang mga hiling kong ito, mundo, pero tingnan mo kung ano ang magagawa mo sapagkat mabuti siyang bata. At iyon ang ating kwento na pinamagatang Liham ng Isang Ama sa Mundo. Ano ba ang inyong masasabi sa kwentong ito? Mag-iwan lamang ng komento sa ating comment box. Maraming salamat sa pakikinig.